Ayan mga idol, ito yung sitwasyon ngayon sa, sa Marikina. Ito yung tulay na umabot ng alarma ng uh, twenty yata kahapon. Oh, umabot pa sa ilalim ng ano. Pero ngayon medyo bumaba na. Nag fifteen na siya. So, ibig sabihin, manageable na yung baha. So, ang sitwasyon is ganito. Ayun na nga. Putik. Kawawa talaga. Kawawa yung mga nasa gilid nakatira ng ilog. Well, anyway, wala tayong magagawa dahil, di ba? Ingat na lang talaga. So, update. In-update ko kayo mga idol. Punta muna tayo palengke. Ito yung L T O. Ayan. So, grabe putik. Oops. Bas. Matinding linisin, ano, idol? Grabe. Minsan parusa, pero masaya. Wala, wala tayong choice eh. Ito, pasok dito, no? Pasok dito kala, hanggang dito sa bubong. Yan. Grabe. Oh, shit. O yun, uh, palapit na tayo, palapit sa palengke. Ay, sorry sa ilog. So, tingnan natin sitwasyon. Ayun yung tulay. Tulay na papuntang Barangka, papuntang Quezon City. Yan. Grabe, ano? So, ito yung tinaw, makikita yung hanggang doon talaga. Nakikita mo yung mga sumasabit. Grabe parusa nila, kuya. Doon talaga. Ayun, oh, yung mga sumasabit dyan. So, ibig sabihin yung taas niyan. Okay. Anyway, tayo magagawa. Kalikasan yan.